Ayan, good morning guys. Tayo magbabalat ng for today's video. Yan. <laughs> Tayo magbabalat ng saging. Ang dami kasi. Sayang oh, mabubulok na oh. Itim na. Ano, matamisan ko at saka ano, pwedeng maruya or banana cue ulit. Ayan. Sayang eh, oh. Ay. Sorry. Pero maganda naman loob, balat lang pala siya. Pero kailangan ng agapan. Dami. Matamisan ko. Ang iba ay, ano, matamisan, pwedeng turon, or ano, banana cue ulit. Yan, banana cue. Sama ng panahon, maulan. May bagyo ba, guys? May bagyo. Maulan. Siya nga pala, yung mga nasa abroad dyan, na nagtatrabaho dyan, ayan. Ingat-ingat lang po kayo sa inyong mga pinupuntahan. Sa pagtawid-tawid po, ingat po lagi. Meron po kasi kami na isang kamag-anak na naibalita nga po na kahapon, nasagasaan siya. Nakakaawa yun kasi ang tagal niya nang umalis. Ilang taon na. Isang dekada na ata mahigit. Maliit pa yung anak niya. Grade 3 yata yun. Until now, walang bakasyon. Dapat magbabakasyon yun eh. Ewan kung bakit hindi natuloy. Bulok na. Hindi natuloy kasi parang may ano kasi, ang dami kanya kasi sinusupply. Siya lang yung nagtatrabaho sa kanila. Kumbaga, niya, yan, sinusuportahan niya. Mabait yun, mabait. Ayun, sabing palad na nabangga daw. Nabangga ng bus daw. 9:30 AM daw. Sa Kuwait yun, sa Kuwait. Inano siya eh. May nag-post sa kanya. Nakakaawa. Siyempre, pag ganyang bus, ang alam ko pag bus ang ano, walang binubuhay yan. Kasi, Gusto ng mga yan, ano, isang bayaran lang. Yun lang sabi ng iba. Ewan lang din. Ayun, ewan kung kailan darating. Or baka sa Bailin ibuburol. Pero may bahay dito yun na sa nanay niya. May pinapagawa rin siya sa Bailin na bagong bahay. Kakaawa. Ang sama mo pa. Huwag siyang nakakulong. Kasi, ewan. Ewan ba sa mga yun? Mga nakalabas na. Gusto pang pinapahamak ang sarili. Kaya yan, yung mga nasa abroad po, ingat-ingat po kayo sa pagtawid-tawid.
Pahingi saging na eh.
Saging na hilaw?
Kala ko luto.
Lulutuin ko pa nga lang. Ito, oh. Ano bang gusto niyo luto? Matamis, ano? Yung iba matamis, no? Yung mga over, ano na, no? O, tapos prito. Prito, minatamisan. Ay, hindi ako nakapagpabili ng ano. Teka nga. Ay, hindi. Bukas na lang. Ay. Ayan. <laughs> Nagpabili ako kay Andy ng ano, isang tanda lang na ano ng turon. Maganda doon, bagong luto, malambot yung ano niya, yung pambalot. Ito pwede itong ituron. Ay, dapat pala ihiwalay ko to. Ihiwalay ko itong mga ano ta. Yung pwedeng ituron. Ay, pero gusto ko sa turon, malambot. Ayan. Kaawa naman si Ate Grace, no? Tagal-tagal na umalis, hindi nakapagbakasyon. Pag uwi, patay na. Patay na siyang uuwi, nasa kahon na. Hindi man lang nakaranas magbakasyon, makasama yung mga anak niya. Kawaii, so, balat-balat tayo ng saging. Ingat-ingat ang lahat, lalo na yung mga nasa abroad din, yan. Talagang aksidente, hindi natin masasabi kung kailan. Kaya tayo malapit. Yun nga lang. Yun nga lang, ingat-ingat din tayo. Yan. Kung gusto mo Ayan guys. Ayan. Tapos na. Ayan guys, thank you. Ayan. Yan ako lang ito, matamisan tsaka turon. Sayang kasi. Ayan, bye-bye po. Yan lang. <laughs> Balat-balat lang. Thank you po sa lahat na pumasok sa aking premiere, sa amin po, sa lahat ng support. Thank you, thank you so much po. At lagi po tayong mag-iingat lahat. Bye-bye. Mama Maria Pina Germany, Pamilya ng Lupak, Mama Aragon, Team Angelic. Bye-bye po.